Ayan.
Kalachuchi Magsaysay.
Guys, nandito kami sa Kalachuchi daw, Magsaysay, ano.
Oo.
Aming pupuntahan yung kanilang may nabili raw silang lupa dyan banda. Pero huminto muna kami, gawa ng ang ganda ng view dito.
Doon.
Ayan. Kalachuchi Magsaysay, Occidental Mindoro. Ayan po.
Ganda, no? Oh.
Ganda ng view, guys. Tingnan nyo.
Saan nga yung bating dito, no? Dito yun, eh.
Saan?
Bating.
Bating?
Ito ba? Ito yata. Yun yung mga nakikita natin mga isda-isda, di ba?
Ayan.
Parang dyan yung bating.
Oh, meron din kayo dyan banda.
O, meron din kami dyan. Oo. Pero doon nga ang daan, doon.
Ang daan doon.
Yung tinuturo namin sa'yo kanina.
Papunta doon. Oo.
Sa may dating Nichols.
Pababa doon.
Oo. Beachfront yun.
Oo.
Sa susunod, dadalhin ka namin.
Ayan guys, no.
Baka matipuhan mo ay gawa tayo ng ano doon.
Ganda ng view, guys. Tingnan nyo.
Gawa tayo kubo-kubo.
Oh, ang ganda talaga ng mundo.
Parang uulan doon. Ganda, no? Sa probinsya, no?
Oh, magandang probinsya. Kaya kayo guys, magbakasyon na kayo.
Bayan ng Magsaysay.
Oh. Parte ng ano, sakop to ng Magsaysay,
Occidental.
Occidental Mindoro. Ayan.
Parang uulan. Ang dilim.
Ganda oh. Ilang masamang panahon guys oh. Parang ulan na.
Ay, di mo.
Babagsak na yata ang ulan guys. Oh, ang dilim. <clears throat> At may pupuntahan pa kami banda ron. Ayan. Thank you guys for watching.